So ayun mga boss, back to work tayo after two days na pahinga at medyo sumama yung aking pakiramdam. Kaya kinailangan ko magpahinga ng dalawang araw at ngayon naman nandito na ulit ako sa shop. Trabaho na ulit. So as usual, nag-groove na naman tayo ng bell. Honda Click one two five ito mga boss, ubing-ube yung bell, pero bilog na bilog. So hindi natin binabago yung ating trabaho, no? Pagdating sa pag-groove ng bell. Fine linear groove, di bali na mas matagal ang proseso, basta pulido ang pagkakatrabaho. Dahil yan, yung binabalik-balikan ng ating mga customer, yung ating pulidong trabaho. Kaya patuloy tayong nare-rekomenda ng ating mga customer sa kanilang mga tropa. At eto, tapos na mga boss. Ayun, papansin nyo, ube. Ube na yung bell, pero bilog na bilog pa rin. At eto, may isa pang bell. Nakatatapos ko lang din gruban mga boss. Honda Click one two five din ito. Magkasama ito. Ayan o. Katatapos ko lang gruban. Kung mapapansin nyo, ito hindi ube. Yung isa ube. Magkasama yan sila. Ayun o. Dalawang Honda Click na nasa harapan at isang Honda Click pa dito sa loob. So dumating nga mga yan kanina, apat sila magkakasama. From Batangas pa sila. Nirekomenda lang sa atin nung ating datihan ng customer. Kaya naman boss, maraming maraming salamat po sa iyo, no? Sa iyong pagre-rekomenda sa aming munting shop at sa tiwala mo sa aming gawa. At eto, may humabol pa, N MAX version two. Nagpapakalkal ng pulley at magpapadegree ng kanyang pulley set. Kung mapapansin nyo nga, iba yung anggulo ng aking camera dahil Insta three sixty yung aking ginamit. Ha? Sadyang napakahirap i-edit mga boss at hinding hindi ko na ito gagamitin ulit sa aking araw-araw na paggagawa ng content dahil sobrang hirap nito gamitin. Hindi ko pa kabisado. At ito na nga yung pulley. Natapos ko lang kalkalin. So dinidigrihan ko na siya mga bossing. Ayan, kung papansin nyo, nag-iiba na yung itsura ng face ng pulley. Ayan, makintab na siya. Oh. Sheesh! Grabe, di ba? Ganyan siya pagkatapos gawin. At ito naman ang kasunod, syempre drive face. Didigrihan din natin, no? Ang gawa ko dito mga boss, simula sa one hundred c c hanggang one sixty c c na scooter, pagkalkal at degree, kalkal ng flyball ramp, degree ng pulley at ng drive face, eight hundred pesos lang po yun mga boss. eight hundred pesos kasama pa yung baklas kabit. Sa groove bell naman, four hundred pesos kasama na po ang baklas at kabit. At ito, yung iba't ibang motor kanina. At ito yung humabol na N MAX version two. Tapos may humabol pa ulit na isa, N MAX version two ulit. So yun lang muna for today's video mga boss. Ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.